Ayan guys, so ito yung aking uh, green half na bougainvilleas. Tingnan nyo kung napapansin, buhay siya. Ito isa lang yung kanyang nadugsong kasi may sira itong sanga niya. So isa lang yung ating dinugtong. Ang dinugtong natin dito is si ano, si Chitra India. Yan, pati to. Chitra India din yan, yan, buhay sila. Tapos ito yung una kong na-graft. Ito si ano to, si Chitra Munduring. Yan. Napapansin nyo, may mga itim-itim kasi late ko silang napasingawan. Pero malaki na siya. Ayan. Malaki na siya. Tapos ito si, ito yung isa. Ayan. Ayan, buhay sila. Tapos ito, dudugsan na natin ito ngayon. Dudugsungan natin siya. Ayan. Itong mga to, pwede na, mga mother plant ko, pwede na actually mga i-cuttings yan. Ha? So, ayan. So, hanap tayo dito ng ating idudugsong. Ayan. Ito, ito, maganda tong idugsong to. May mga usbong na, dure-diretso na kasi siya. So, pag kumuha kayo ng sayon, tingnan nyo yung depende sa pagdudugsungan nyo. Kung bata, batang sayon, no? Ayan, hindi yung hindi mura at hindi masyado siyang matanda na. So, ito ang kukunin natin na idudugsong natin siya dun, no? Ayan, pag kukuha kayo ng pandug-, idudugsong nyo, dapat three notes lang siya. Ayan, pero ito may tubo, tumubo na kasi siya. So, puputulin natin hanggang dito. Dito natin siya puputulin. Ayan. Putulin natin siya dito. Ayan. Tatlong notes. Ayan. Isa, dalawang notes, tapos tatlo. Ito ang kukunin natin na gawin nating sayon. Ayan.
Ayan mga Lodi Cakes, ito na yung ating napiling sayon na ating idudugsong dun sa sanga na ating dudugsungan. Ang kailangan natin sa pagdugsong is grafting tape, plastic, blade or cutter, alcohol or sanitizer para dun sa blade natin gagamitin para hindi siya mag-cause ng infection. Kung mayroon din kayong grafting solution, pwede din po kayong gumamit ng ganon.
Ito tayo magdudugsong kasi may isang nakadugsong dito. So gusto ko mas mat-, mataas para ano. Ito pag lumaki yung dudugsong natin, eh, mas mataas siya. So dito tayo magpuputol.
So, sige, start na tayo. So, ito yung ating sayon.
Ito, pag itong sayon natin, tatanggalin natin yung mga tinik. Tapos yung usbong na yan, iiwan natin. Ayan. Tatanggalin natin itong mga dahon. Tapos, ayan. Ayan siya, no? Ito yung sayon natin. So, mag-sanitize tayo bago tayo mag-start. Yan yung ating cutter. Kailangan din natin siyang i-sanitize. Ayan. Yan, ito yung dudugsong natin. So, sa pagdugsong natin, kailangan natin gumawa ng V-shape. Prepare natin tong sayon. So, ang pag-prepare ng sayon is ito. Dapat V-shape siya. Ayan, hiwain nyo ng ganyan, pa V-shape. Ayan. Ganyan. V-shape. Ayan, then, itapat natin. So, dito siya. Gusto ko dito ko siya ipwesto. Ayan. Pag kinat siya, ayusin yan. Linisan lang siya. Linisan natin siya. Ma kung napapansin nyo, mura tong aking dinudugsungan, kaya yung dudugsong natin is mura din. Then, hiwain lang natin siya sa gitna. Isang sayon lang naman yung ating idudugsong. Ayan. Then, spray natin tong sayon natin ng grafting solution. So, dapat pag ang paglatag ng kanyang, ang paglatag natin dito is yung dapat yung balat, balat ng sayon tsaka balat ng ating idudugsong ay magkalapat. Magka, dapat magkalapat sila. Ayan. Ayan.
Ganyan siya. At magkalapat siya. Ayan. Then babalutan na natin to ng grafting tape tsaka lagyan natin ng plastic.
Ayan. Ginagamit ko dito is yung H-cast tape. Ito, magsimula ka dito sa baba.
Ayan, pataas. Ang pag, pang, pag ano natin ng grafting tape, tingnan natin kasi hindi siya masyadong higpit at hindi masyadong maluwag. Dapat yung sakto lang. Kasi baka pag ganito kasi mura yung ating ginamit na sayon, tsaka mura yung dinugtungan natin is baka ma madali yung ating sayon. No? Yan. Yan. Then, lagyan natin siya ng plastic para makulob siya. Lalagyan natin ng plastic para mag-moist siya. Ayan. Ito na, tapos na siya. Ganito siya. Pag, pag yung green fan ninyo is expose siya sa expose siya sa init, lagyan niyo siya ng paper, uh, paper bag. Yung ganito. Yung ganito. Pag expose siya sa mainit, sa masyadong mainit, lagyan niyo siya ng paper bag. Ayan. Tsaka niyo lagyan ulit ng plastic. Protect itong paper, itong papel na to, itong paper bag na to is protection niya sa sobrang init. At yung plastic na, tas lagyan niyo ulit ng plastic, protection naman ng paper bag doon sa ulan para hindi siya mabasa. Pero ito kasi, di ko lalagyan ng paper bag kasi dito lang naman siya sa gilid. Hindi siya nauulanan, hindi siya na, na aarawan masyado. Ayan. So ayan guys, maraming salamat po sa iyong pag-panood na aking uh, uh, video. Ayan. So actually guys, ngayon lang ako nag-graft. Ayan. Since nung sinubukan kong mag-graft to, buhay naman siya. Tsaka itong mga palang pinagdugtungan natin is ordinary na common siya na bougainvillea. Ni-revive ko lang siya. Tapos yan, pinasanga ko siya ng, uh, ng ilang buwan. Tapos itong dinugsungan ko mga sanga, itong mga umusbong sa kanya. Ayan. Ayan guys. Bye guys! Maraming salamat!